Sisimba na po si attorney. <laughs> Baby Francis!
Yes, baby! Hi mga kalab!
Hi mga kalab! Ako po pala si Ulysses, ang bait ni Kiat pero dili igat.
Ako di Francis, ang gwapo pero di uso, and we are the FRANULY Love Team.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe!
So ngayon po mga kalab is, uh, this is our first day dito sa Davao City dahil kahapon po nakarating kami dito. So first day of Davao. Ayan, siguro mga eight, eighteen hibali mga kalab, uuwi na po kami mga kalab, no? Kaya ngayon po marami pong ganap. So ang gagawin po namin ngayon ay first magsisimba muna kami. Tapos pagkatapos naming magsimba is ja, April fifteen, twenty twenty-four is birthday po natin in bukas. Pero mag-advance celebration siya doon sa pupuntahan namin mamaya mga kalab. Kaya malalaman niyo po yun mamaya mga kalab. Punta tayo doon. At syempre pagkatapos nating kain-kain kunting salo ay pupunta, babalik tayo doon sa Coastal Road mga kalab dahil magja-jogging. Ayan.
Yes.
So itatry natin. Yes, jogging ka.
Oo.
<laughs> Pak, ay, at ito yung ating watcher mamaya kasi dito magja-jogging. Kaya ngayon mga kalab ay punta muna tayo doon sa simbahan dahil uh, magsisimba muna tayo doon para syempre mawala-wala naman yung ating mga sungay dyan, ano. Ayan. Kaya ngayon po mga kalab is andito na kami sa Davao, mag-i-enjoy muna kami at uh, this coming April sixteen, twenty twenty-four is birthday na po ni Kane.
Outfit check, real check. <laughs>
Ayan, yung kanyang shoes. Pasalamat ka sa nagbigay niyan.
Ah, sige. At maraming maraming salamat pala kay Papa Buboy kasi ito, sapatos check, kang kulibit check, kang kulibit na kalab. Ayan po, binigay pa niya.
Yes. At ako din mga kalab, i-flex ko lang po yung aking looks po ngayon. Diba? Dalagang Pilipina, kahit na medyo burikat tayo mga kalab, hindi mahalata sa ating <laughs> suot.
Gwapo na lang ay.
Ayan. So, diba? Ang ganda po ng ating kasuotan mga kalab. Gusto ko sana ito sa graduation po ni Giselle, pero gusto ko siya ma-flex po sa lahat. Na ito po mga kalab. Paghandaan ko po. Meron na po akong susuotin po. Binigay po ni Ate Sabeth. Ayan. At ayan po si Ate. Wow, fresh.
Hello.
Para siyang teacher. Ayan po sila Mama Inday. Si Papa Buboy.
Hi mga kalab, punta kami sa simbahan.
Ready na po yung aming mga shoes glue. Dahil magja-jogging kami mamaya sa Coastal Road mga kalab. Maghahasik kami ng lagi.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh.
Nandito na tayo sa simbahan. Sisimba na po si attorney. <laughs> Outfit check. Ang ganda din, ang ganda din lumakaw. <laughs> Andito na po tayo sa simbahan. Hi, ma'am. Hi. <laughs> Thank you sa support. <laughs> Hi. <laughs> Salamat. So, tapos na po yung simba mga kalab. Ngayon po is pupunta na po kami doon sa venue po kung saan magbo-birthday si Ate J- ah, si Ate N N. <laughs> Hello. Hi, ma'am. <laughs> Grabe talaga ang Davao City mga kalab. Sobrang dami po nang nakakilala sa amin. Hindi sa panghinambog mga kalab, no? Pero grabe talaga. So we're here at Lida's Restaurant Buffet. So dito po, mag-celebrate po si Ate N N mga kalab. Charan. So inaantay lang po natin sila Ate N N dahil wala pa sila dito. Dito po mag-celebrate mga kalab. Balik kain-kain lang po. Ayan, sa Lida's Restaurant.
So first time namin mag-eat all you can. Cute ra ba sa mong kinan?
Hindi na pwede naman ito niya.
Aba na ka mas ulaw pa hinuon magbalik-balik. Wow. Ba, my God. My favorite, correct, humba. Sana matamis yung humba nila. Pila imo? Ay, imo ba ni vlog? <laughs> <laughs>
Did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a
Tapos na po, uwi na po kami.
Ay, Siana. Di man to kenti, kuan man to kanang
Mintos ba? Amin na.
wala ko mintos. Sa doy, kapoy jogging.
For the content taon, Ginoo na lang yun.
Alan?
Sige na lang.
Di na mag-ilis na.
So ayun mga kalaw, mag, andito na po kami ngayon sa Coastal Road at ngayon po is magjo-jogging na po kami. Ayan po ang mga outfitan. Charan! So di kami halos makatakbo dahil medyo busog pa.
Ay mga kalab, walking-walking lang ako na kasama ka ang kasama ang kapatid ko.
Kalab.
Kan ano, hindi pwede mag
Mag-walking-walking lang mi makalab, makalab.
hindi pwede magdagan kasi ano mga tigols na.
Hangak na kayo.
Ay, mga fresh.
Hi, please subscribe to my channel. <laughs>
Naga-channel? Uwi na! <laughs> Bye-bye!
Ops, ops! Break time muna!
Meron lang kaming ipapakita sa inyo para po sa inyong mga alagang hayop.
Yes.
Vitamins po ito. Ito po ay ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals.
Yes.
Ano nga ba ang King's VitaPet? Ang King's VitaPet ay para sa inyong mga alagang aso, pusa, rabbit, parrot, hamster. Pwede rin ito ibigay sa mga alagang mixed breed, dogs at cats, gaya ng mga askal o aspin at pusakal, pusang kalye na iyong inaalagaan. Ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals ay pinakabagong bitamina na ginawa para maging healthy, iwas stress at di sakitin ang iyong pets. Gawa ito sa human grade vitamins at minerals kaya tiyak masarap at garantisadong epektibo para sa iyong mga pets. Ang King's VitaPet Multivitamins Plus Minerals.
Bet ni Pit.
Ang King's VitaPet.
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang humarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.